Dito si Kadyo, ang aso nila, yung mga puti na ano, maliliit.
Pagkain ni Sakuragi. Ano? Opo.
Tatlo yata o apat.
Ayun, oh, tulog si Sakuragi.
Yan, taba na yan.
Ay, tulog? Ay, sir? Sakuragi!
Eh, Sakuragi!
Sakuragi! Gutom ka na? Ha?
Ikaw ba naglagay ng bagong ano niya?
Opo, ako. Ay ka. Kain ka?
Kaya na Sakuragi.
Kumain na ba yan, sir?
Ha?
Kumain na po siya.
Kaya na tanghalian. Ito, Sakuragi.
Ah. Kain ka na. Oh. <laughs> Sarap yan. Ayos ba? Okay na?
Malaki kaya sugat, may sugat ito dati dito.
Oh, ayun.
Ayan. Linagyan ko ng betadine.
Ako mo Sakuragi ah.
Ginamot ko ng betadine.
Ah. Okay, oh. Okay na ba, be? Bait naman ito, bait eh.
Hindi pa masyadong matanda itong aso na ito.
Inom ka ng tubig. <laughs>
Ito, Sakuragi oh.
Ikaw ba tayo ay, sir, nagpangalan sa kanya?
<laughs>
Sakuragi?
Sila. Sila nagpapangalan.
Si sir daw. Okay na? Be? Bait eh. Tabang uso mo. <laughs>
Hindi alam.
Sakuragi!
Sakuragi.
Uy!
Ini Sakuragi oh, pagkain mo.
Hello! Saan galing? <laughs> Ah, may dala akong pagkain.
Ito no, may sakay oh.
Teka, teka. Dito, dito. Up, up.
Naglalaro din kasi yun.
Saan ka galing? May shota ka na? May shota ka na, be? Wait lang. Sira tuloy. Yes. Sarap. Ang layo pa pala, sir. Akala ko dyan lang. <laughs> Akala ko dyan lang.
Ha?
Sinundo nyo. Layo pala. Maganda ba yung chicks mo, be?
Oo. Walang pinipili yan eh.
<laughs>
Sakuragi. Kita.
Tingnan nga ito sa Sakuragi kung kasya ba. Yun! Ganda!
<laughs>
Yung tunog-tunog mo. Yan.
Sakto lang ah.
Sakto.
Hindi naman nasasakal. Hindi ah.
Hindi naman po. Ganda. Hindi ba? Parang masikip. Eh, matataba pa yan.
Hmm.
No?
Hmm.
Masikip.
Ano be? Sikip be? Ganyan kaya?
Hello, good morning.
Ganyan.
Sige po, sige po. 25, 23! 25, 23. Wala tricycle? Naubusan naman.
Okay na kaya to, sir? O baka sumikip pa.